Yon, what's up sa inyo mga bossing? For today's video ano mga bossing, ito na pala yung part two natin no mga bossing. Nakikita nyo ba yan mga bossing? Nandito ngayon kami sa dagat dahil nga hindi kami natuloy doon maligo sa may Seven Hills Falls. Baka nga iba yung kulay. Dahil nga maulan-ulan nga yung pagpunta namin doon, baka ay malubog nga yung falls no mga bossing. Kaya dito na lang kami, tara let's go!
Maano dun? <laughs> Kagi, nutal-nutal pa. Hindi pala kami didiretso dun eh. Kasi malubog daw. Kulay. Color copy ko daw. <laughs> Pag pumunta ka ngayon dun dahil naulan. Sabi ko na eh. Mag-iiba yung ihip eh. I-spice na lang kami mga bossing. Magbe-beach na lang.
So ayun no mga bossing, pagpasensya nyo na yung ating camera dahil nga ganyan siya kaliwanag no mga bossing, dahil nga natamaan siya ng ulan no mga bossing, kasi nga maulan yung ating pag, uh, pagpupunta dyan mga bossing sa Spice no.
Spice Beach.
Kaya pagpasensya nyo na yung quality ng mga bossing. Tara let's go.
Spice na lang kami mga bossing. <laughs> Yung falls napunta sa Spice. Gagi. Wala, maulan eh. Ayun, naka ang sinasabi. Muulan na naman. Ano lang to eh, bago lang nung sweater ko eh. Ulan na naman, gagi talaga. Bago ang washing. Ayun na naman tayo sa washing eh. <laughs> Naghihinaya ko sa motor. Mamaw. Gusto niya lagi mabilis. <laughs> Mamaw! <laughs> Mamaw! <laughs> Maligo saglit. Pero wala tayong ligo-ligo sa dagat. Okay lang yan mga bossing. Pa dagat na lang muna tayo. Dahil nga yung po... Eh! Bumagi si Majon! <laughs> Kasi nga, ano ngayon dun eh. Kopiko ngayon dun eh. Kopiko Brown. Sa may falls. Kaya rito, dito na lang tayo, Spice. Maanghang na ba? Maanghang na dagat. <laughs>
Baliw ka yata eh.
Yun oh. Ganda oh.
Actually pala mga boss to, may motor pala siya. Yung isa kasama natin pero di pa napapaayos. Nagagamit naman pero hindi pang malayuan. Hindi pa pwede. Walang coolant eh. Tsaka palitan ng ano, gasket sa may block. Kasi meron tagas. Pero meron na siya ng mga na-order. Baka next time, next time meron na siya, magamit na niya yung motor niya. Maganda sana para marami. Para marami kami nakamotor, no mga bossing.
Hindi totoo yan.
Police, one kilometer. Shout out sa inyo mga sir. Yee! Napakaangas! Vibrate ng ano ko, side mirror. Comment niya kayo bossing kung paano, paano ba mawala yung vibrate ng side mirror, no? Ako lagi dyan eh, kapag nalilingon ako eh. Lagi na lang nagbabibrate. Hindi ko makita ng maayos. Ayun, nandito na naman tayo sa sirang tulay mga bossing. <laughs> Joke lang, may panibagong tulay yan mga bossing. Malapit na tayo sa Allen. Libertad mga bossing. Oo, boss eh. Paano pa tayo nito bossing, malulubak. No, gando. Anong view? Pare! Oh. Yo! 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 Eh, kurbada, banking, banking ang truck. Pabanking yung truck. Eh. <laughs> Yo, mga bossing, nag-space na lang kami. Kasi malubog ata kayo yun sa may falls. Sabi nila malubog daw eh. Wala, nag-space na lang kami. Dito na lang kami maliligo mga bossing. Diyan na lang kami maligo mga bossing, no. Diyan na kami mag-banding-banding. Center din natin. Para astig. Ay, wag na lang. Space. <laughs> Aray na.
Nagamo mo na on shifter.
<laughs>
Tara na.
Trilyo.
Rilyo dito sa galupo dan dito. Sa may swing arm. Ay, napausak ko na nagamo pa on shifter.
Padlos.
Dito sa luyo. Kung panantaon ko lugod ikaw.
Dire.
Angelina, Angelina.
Kupal.
So yun no mga bossing, pumasok na kami rito sa may Spice Beach no mga bossing. At yun nga, nag-face pa nga ako at nagbibideo pa nga rito si Bugs Motovlogs mga bossing. Oh, nandito pala si Arjano, shout out sa iyo Arjano. <laughs> At yun nga no mga bossing, ay bababa na nga tayo rito ng mga bossing para tayo nga ay mag-enjoy na. Tara mga bossing, let's go. Grabe talaga rito sa may Spice no mga bossing, sobrang ganda talaga ng mga bossing. Oh, tignan nyo naman yung view mga bossing. Wag ka dyan Arjano. <laughs> Tignan nyo yung view mga bossing no, sobrang ganda ng mga bossing. At meron pa nga rito dito bossing nagji-jet ski. At timing nga yung pagtalikod natin ng mga bossing, tamang video rito si Rico. At yung dalawa nga <laughs> rito mga bossing ay nagpapahinga na nga talaga no. At ito nga si Marjon no, ay hangover pa nga yan. At ito nga si David, oh, nakasalubong natin siya, siya ay nakapasama sa atin ng mga bossing. At ito nga pala si Rico, Rico Lopez no mga bossing. Actually pala mga bossing, dalawa pala silang Rico dyan kasi nga ay nag-usap sila ng kanyang nanay at pinagpareho yung kanilang pangalan para kambal daw sila sa pangalan. Pero yung mukha nila ng mga bossing, hindi sila kambal. <laughs> Eh, hindi pala mga bossing, joke lang yung mga bossing. At yun ano yung mga bossing, nag-usap-usap na nga rito sila ng mga bossing kung magiinom ba sila o hindi. At ito nga pala si Marjun no, tingnan nyo naman wala siya sa mood no. Dahil nga hangover yan kagabi, nag-inom daw sila, nakailang battle sila, kayang kainuman niya si Rico Yabao. At meron nga pala rito ng mga bossing nag-jet ski, nagpapainggit ng kanyang jet ski. Hindi niya alam, may motor kami. <laughs> At yun na mga bossing, nakita nyo ba yung view ng mga bossing? Sobrang ganda talaga. Tingnan mo naman, tamang chill lang dito yung mga ugupak. <laughs>
Ito itong tao. Awat ng Elisay, waray itong.
Yan na ano mga bossing. Nakita nyo ba yung jet ski na yan mga bossing no? Nagpapainggit niya talaga siya ng kanyang jet ski. Hindi niya talaga alam na meron kaming mga motor tag-iisa. <laughs> At yun nga na mga bossing, talaga naman talaga nakakainggit yung kanyang jet ski no. Sana ay magpahiram siya. Shout out sa iyo kuya na naka jet ski. At yun nga, yun, tamang usap na naman dito yung mga ugapak no, ng mga kupal ng mga bossing. At yun na ay naggubad na nga rito si David ng mga bossing dahil nga daw siya ay maliligo na. At yun nga ay tama na naman tayo dito no. Ay, siyempre naman sasama tayo sa video. <laughs> Tamang tawa dito si Bossing Boss Pangag. <laughs> At yun nga ay nag-ano na nga kami rito ng mga gamit namin ng mga bossing dahil nga ay umuumbambun na naman mga bossing.
Yun nga eh, nagtanggal na kami ng aming mga sweater, no. Dahil nga umaambon na siya mga bossing, para hindi siya mabasa, dyan namin ilalagay sa may hagdan, no, sa ilalim. Dahil nga wala naman kami pampliti ng cottage, no. Dahil nga mga four lang kaming nagbablog no mga bossing. Feeling vlogger talaga mga bossing, no. <laughs> At yun nga ay tamang usap na naman dito at tawanan yung mga kupal ng mga bossing. At yun, at yun na nga ay naligo na nga si R J, eh, nagtatakbo pa nga rito dahil nga ay first time niya daw makapaligo sa dagat ng mga bossing dahil siya ay kinakanding ng mga <laughs> bossing. Yun nga, nag-flex pa nga rito si Rico at saka si Marjon ng mga bossing. Eh, nagsalita pa nga dito si Boss Pangag, akala niya hindi siya nakamute. At yun nga ng mga bossing, eh, nag-aambaga na pala kami rito ng mga bossing. Gusto daw nila magbambattle ng mga bossing. Be, syempre, magbigay tayo ng fifty dahil four naman tayo mga bossing. <laughs> Grabe talaga rito sa Spice ng mga bossing. Sobrang ganda talaga ng view dito. Mabalik-balik talaga rito lagi. At yun nga ng mga bossing ay nag-aambaga na talaga dito mga bossing, mga kupal.
Ulit, may dabarta na tagak dayon.
Kupal?
Oh, sige, sige, Jay. Gasolina na lahat niya sa ako.
<laughs> Ano bang yata rin na?
<laughs>
Gasolina na tayo.
Three, two parts na lahat.
Pagdarate, pagdarate, pagdarate mo to nakuan.
<laughs>
Two parts na lahat.
Mag-G T R.
Oh, pwede. Pwede ano?
Ano ka, eh, yung kininagda, tapos di lang yung libre yung gasolina. May gasolina man.
Sunog pa ro. Sunog pa na.
Wala na, sunog na piri mo to.
Oo.
Wala na, puta no.
Ay, halo na! Pala na.
Untong na yun yan.
Halo na lang, halo, halo, halo.
Tingog lang ya, mong kasya.
Asya, dito ang panduha, tas pang space ko.
Kwarta, kwarta.
Sin, kulera di sa spy.
Chill lang, wala na spice.
Hindi mo talaki.
Wala.
Wala ko talaki.
Bilya, bilya ako, Jis.
Kulera kay pinagkatag na tagak balitaw.
Wala na, kumatil sir sa puro. Dito to parts, nagagata kanina.
Itog.
Mga kami.
Kuya ko, Jis, ay na.
Adi.
Marjan! Marjan!
Diri ka? Lagi.
Primo ito.
Ay, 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 ay.
Wala nga itong kwarta, si Marjan.
Wala akong Jis.
Kung may dito, naghatag na ito.
Kulera.
Kupal, wala kwarta.
Sunod, dagdaw na kayo niyo. Dapat may mga kwarta ka, ma.
Teka. <laughs> Reset mo.
Dapat ko babarigo na. Ah, babarigo man.
Kaya na rin, bakit?
Ano tayo mga buratin dito?
Kulera ka na mo.
Tadi.
<laughs>
Sige na, para content natin.
Si kuhan na di mano.
Nay.
Adi! Di nga taghatag.
Oh.
Oo, kulera ka.
Sini nga na dito ba?
Di ba, di?
Ano na man?
Sini nga ba lang dito?
Katol mo kaya ano? Kurira ka.
Isip niyo.
Gago kulera ini. Lingkod lang dito, Jay. Kung sering nga dito. Pwede na iton. Ay, kulero, may libo. Ay, kalbahay po kami to.
Kaya na si Sitaw.
Ay, man, ito maglingkod.
Tara ka. Tara ka.
Ano?
Panalo na panalo na.
Ano ka?
Tagal na tayo, Sir Jano. Sir, labas siya.
Kulera.
Kaptan mo lang ba dito? Kaptan mo lang ba dito? Siyempre, matiga, matiga lawas.
Ay, mga sakit na sa ako.
Pwede man. Pakauna, pakauna. Seringan man chinilas ko dito.
Kulera, ano mo tawag?
Jay, dumog ka na.
Hindi ko hindi ko sa salary no. Oh. Ginawa na ako kulera.
Pangaro na dito sa mga cottage.
Beda pa, beda pa.
one fifty-four. Padadamihin natin to ngayon.
Tara.
Gamit lamang, gamit lang mga piso.
Tara.
Gawin lang piso dali.
Kita.
Pagunta ko na. Kung maghatag na sa'yo, kulera ka pa. Lolo pa.
Dire itre dito par na piso sa singko. Aton bay. Kay banila ni piso.
<laughs>
Yak na kay. Ah! Yak na may goal kasi kami. Kaya piso mo na mo na sa
May goal kasi kami, te, dapat makapat kami T five.
Sige na, sige na, sige na.
Sige na, sige na, sige na.
Ano yun?
Ay.
Oh, Morgan.
Kulera ba?
Tara, tara, ban. Kay taga-Pino, balik daw.
Ibalik mo five twenty. five twenty, balik yung fifty.
Di pa ito kaya, di pa? Makausan ito. Ah, ito na. What? Na, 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 balikan.
Sana nga na palit.
Bilog ano?
May hipay.
Limugmog.
Lordo sa sala.
Ah, limugmog.
Kung pautog kay kay maura.
Kulapo na lang, kulapo.
Di ba doon?
Hindi na ito nabilingan.
Hindi mo ito kitaan, kulera ka.
Kulera ka.
Dali nga, magkano na lang tayo tubig.
Pwede, mga
Kulapo na lang, kulapo.
Magadang.
Eh,
Pagadang ka.
Sige na, pag-video na, sige na. Wala na, pati akong kamot, nasukat na liwat.
Uy, Marjan.
Kulera, gwapo, agamulat.
Eh!
Ay,
Oh, fifty na lang oh.
Kedog gina, kulega ini.
Diyan na lang.
Ilapag manggod na kulera.
Uy, kapta ko na, kay Brian umagaw.
Wala ba? Kulera yun, oh, bullshit eh.
Wala na! Kulira!
Kulera yun ako din eh.
Suktan pakit din niyan.
Kulira na, hulos na Nahulos na it nga ni.
Kulera war atok. Suot.
Kulera na yabo ini.
Na, na, ano ni, kulera kuhan? Drew?
Abre. Kulera kanina pa siya naghiniulat pag abre. Kulera pa kan sabay ito, di ba ito?
Ah, kulera. Ta, kanum.
Yung kulira na, hinabran na dahil niyo.
Di na may sumsuman, bakal sama doon. Bike.
Pahak. Man, sa pilot Andrew ba? Sa pilot ang tres. Andrew. Meron nun, napuno sa tres. Butangan na kuan.
Hmm.
Pag dinoy, wala na ka.
Kulera ini nga itong pag-snack, ano? May juice na.
Hmm. Pat pa to, may pa na twenty-five.
Sa pilot ng eskina. Ah, kulira, kaliya. Ano? Aliwat. Kulira di man sumsuma yan dali.
Maintain na ini, maintain.
Tas niyan, pagkuhan, pag isilibot, masina. Kulera para sumsuman.
Ibuto na din eh. Uy! Ano ni?
Ako tagatag niyan din eh.
Ngayon, tag-usa na par.
Mga na, lawas ni Gusto.
Tindahan, waray magdaro daw.
<laughs>
Tikin sini.
Kami ako para tagay. Ano to? Kababaw.
Pem na Sardiano, pem na.
Jack na yun sana. Jack pwede. Bawal na sana.
Ay, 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 ay. Walang na kaniyan ta.
May mo na noy, huwad ko dito na niyan.
Mga na.
Hmm, sumsuma niya. Ayun na yan, may dami chichirya.
<laughs> Tinimid.
<laughs>
Nananag ko na ito, mata sa mo.
Kanunoy ka na.
Yo, meron ka na?
Waray sindi-sindi, kulera. <laughs>
Ah, kulera, nagpaso na dayon. Pagin. Ay.
Eh.
Bagakay na ako kita lang. Bagakay lang na.
<laughs> Kulera. Isang tagay.
Sakla naman.
Sa crunch. Pang.
Namiling sila ko na.
Baka si Chocolate.
<laughs> Tagay yan, sumsuman. Dako gyapon niya, kulera. <laughs>
Walang duha gadi ah.
Ah, kulera. <laughs> Yung pakita mangrove.
Kay hulog ko la. Nay, sigarilyo, nay.
Yan yan mga bossing, hanggang dito na lang yung ating video, no. Panoorin nyo na lang doon kay Bugs Motovlogs yung ibang video, no, na doon na kami nagumpo sa may beach ng mga bossing sa may buhangin. Ito yung mga bossing. Panoorin nyo na lang doon kay Bugs Motovlogs dahil nga kanya na tong vlog ng mga bossing. Kaya hanggang dito na lang mga bossing. Bye bye. Salamat sa inyong panunood. Hanggang sa muli.